So yun mga idol, no? Uh, pinutol ko yung video ko kanina. Kasi tinitingnan ko si Bugart kung saan punta.
Laban dito ah!
May tao dito mga idol. May tao dito. Tsak, padasmag-dasmag ka pang gago ka ha. Ako lang baya mag-isa. Ay. Whoop! Ah! Daming tauhan si Bugart. May kasama na siya, idol. May kasama na. Pumunta ako dito sa kabila. Kasama siya. Diyan naman si Bugart. Saan yun?
Commander!
May tao na naman.
Wala naman kalaban dito, Commander! Pero may narinig ako.
Eh, tingnan nyo! Lahat kayo lahat yan!
May narinig akong putok!
Eh, magsimasid mo na sa paligid! Tingnan nyo!
May isa dito mga idol. Saan na yan? May isa na naman dito mga idol. Papatayin ko. Idol. Grabe. Grabe ang tauhan ng Bart mga idol. Hindi ko pa nakita yung mga kasama ko na saan na yun. Si Dax. Si Kelvin. Si Dante. Hindi ko nakita. Ayan si Bugart mga idol.
Yan! Buisit! Gigil ako! Matapang kayo! Harapin niyo ako!
Uy! Gago! Uy! Ikaw pala! Eh, akala ko kung sino. Ay, salamat. May kasama na ako. Kanina pa ako nang...
Sabi ko na nga ba, dito.
Eh, tagal natin hindi nagkita, Diego. Eh, salamat. Mga idol.
Day, kumusta na ikaw?
Okay lang.
Day, maraming laban, day.
Oo.
Hindi nakita ko si Bugar dito, dito ah. Pasok na dito.
Yan na nga eh. Nagmasid-masid ako sa kanya. Kasi galit siya kay ano, kay Rafael.
Itabang ang hinala ko.
Ayan na.
Ito ako yung
Oo nga.
Sa ranger namin. Matagal ko hanap si Inday tol, hindi ko makita. Sila Luz, di nasan day?
Si Luz.
Sila Dax.
May nilakad na importante si Luz. Si Dax. Nagkahiwalay kami.
Tapang kayo! Harapin niyo ako! Magkalaman!
Patayin niyo ako! Bilis! Meron naman ako. Nandito yung mga vlogger. Sabi niyo ako!
Hmm.
Tagal tayo hinanap eh.
Oo nga, ako din. Kami din. Kami ni, ano, ni...
Ito kay Commander. Para may mga kalaban dito, Commander.
Tignan niyo! Ay, sir! Anong gusto ko sa inyo? Nakita ako kalaban ng Commander. Saan? Pinatay na! Ano? Tumakbo. Sabi ko! Kalat kita! Ba't nandito ka? Ah! Sige, Commander! Tangina kayo lahat! Ah!
Bugard!
Dito! Ah!
Ano nangyari sa'yo?
Sa wakas! Naghanap tayo!
Bugart!
Inday!
Ano nangyari sa'yo, Bugard?
Bakit? Anong nangyari sa'yo, Bugart?
Ba't ka nagkaganyan?
Huwag niyo na akong tangin ng ganyan!
Tinatanong ka namin kasi nagbago ka naman eh. Nakita ka namin sa video ni, ano, Rafael. Bakit ngayon bumabalik ang kasalbahisan mo?
Ano nangyari sa'yo?
Babalik ako!
Bakit?
Dahil sa kasama niyo! Kasi Rafael!
Sino kasama?
Si Rafael! Niloloko niya ako!
Gago. Paano?
Kaya ngayon! Commander! Patayin niyo yan!
Ba't ka nagkaganyan? Nakita ko yung video mo.
Da. Ayun pa. Puchak. Mm.
Tayo yan!
Mm. Da. Bakit niya pinatay?
Usap tayo!
Yan.
Inday!
Oh.
Usap tayo, Bugard. Usap tayo. Usap tayo.
Dito tayo!
Usap tayo. Bakit?
Tangin niyo yung dalawa!
Tara, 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 tara. Tara, tara. Halika, halika, Bugard. Usap tayo, Bugard. Usap tayo. Nakita ko yung video ni Rafael. Mabait ka na doon sa kanya. Ba't nagkaganyan ka?
Mabait ako!
Ba't ka nagkaganyan?
Dahil niloloko nila ako!
Paano ka nga niloloko ni Rafael? Bakit? Is...
Ah, paano ka niloko?
Sinasama niya ako sa batag! Sa bahay niya!
Oh, bakit? Tapos, ano nangyari?
Hindi niya ako tinutulungan!
Bakit nagkaganyan?
Ba't mo nasabi hindi ka natulungan?
May pangako siya sa akin!
Anong pangako niya?
Bigyan na daw ako ng cellphone!
Tapos, hindi binigay sa'yo.
Hindi!
Uy, gago. Ano pala?
Putangin na kayo lahat!
Huwag ka munang mag-ano, ah. Mag-usap tayo ng ano. Mag-usap tayo ng masinsinan para ma... Mag-usapan natin to. Kasi nakita kita sa video ni Rafael, mabait ka na doon.
Diego, si Bugard!
Oh.
Mabait naman yan si Bugard! Eh, niloloko niya ako.
Uy, Diego. Ano to? Bakit nagkaganyan ang boses niya?
Ha?
Niloloko niya lang ako.
Gago.
Ano ba yan?
Putangin na yun lahat.
Ano nangyari sa'yo?
Lolo ako ni Bugard.
Oh.
Bakit ganyan? Ano?
Ha?
Grabe.
Narinig niyo yun?
Uy, Diego, nakatak matakot naman ako dito kay Bugart.
Ha?
Iba-iba yung ano.
Putangin na kayo!
Hmm?
Lah.
Daming boses niya. Uy, yan.
Ha? Putangin na kayo lahat! Ha? Ha?
Bugart, huwag ka naman ganyan. Kausapin ka namin ng masinsinan.
Hindi kasi nakita ko yung kabaitan mo doon kay Rafael.
Oh.
Ba't ka nagkaganyan?
Umupo ka.
Huwag kang mag-ano. Huwag ko sa'yo, magbago ka na.
Huwag niyong pabubugoy si Bugard.
Uy.
Pakalolokohin niyo lang.
Sama, sama ni Diego, uy.
Taranta.
Naguguluhan ako. Pati ako, Diego, naguguluhan ako.
Iba-iba yung boses mo, day.
Oh. Ano ba to?
Dahil sumanib ako sa kanya.
Oh. May matanda. Ano ba to? Mm. Paano na to, Diego? Ikaw nang kumausap sa kanya, Diego, pa, paiba-iba ang boses niya.
Ano nangyari sa'yo, Bugard? Bakit yung boses mo pa ano? Ba't parang may tanda? Ano? Ba't parang may matanda na pumapasok sa'yo?
Matanda.
Sumanib ako sa kanya, si Bugard. Isang matanda o isang demonyo.
Sino ka?
Ako ang lolo ni Bugard.
Uy.
Demonyo niya.
Nulo.
Lolo ni Bugard.
Demonyo naman yan.
Mm.
Putang ina kayo.
Uy.
Niloloko niyo lang si Bugard.
Nagago.
Pistot naman yung trabahoan eh. Saan ni Diego?
Di na pa rin mga tawad dyan eh.
Daming taro tauhan to.
Tauhan lang.
Mm.
Si dati to, Commander.
Dami akong tauhan.
Oo nga, daming tauhan to siya.
Ano putang ina kayo?
Na.
Nasaan na si, si, si ano ngayon? Si Rafael?
Rafael.
Nasaan na? Hindi niya
Hindi ko na nakita.
Hindi na na niya nakita.
Pero may kapatid ako isa.
May kapatid ka isa?
Hindi ko alam kung sino. Gusto ko makita.
Pero may may ina ka daw na wala din. Sinong ina mo?
Yung ina ko, nawala na. Hindi ko na nakita. Sabi ng mga bagay katulad niyo, pinatay na daw.
Ah, ganun pala.
Oo. So hindi ako maniwala. Ano kasi, nabuhay pa yung kapatid ko. Naginip ako kagabi.
Hmm, napanaginipan mo yung kapatid mo. Mahirap ka man kausapin, Bogart, kasi paiba-iba ang boses mo. May may boses sa lulo mo, may boses sa ano pang kapangyarihan na salbahes.
Hindi, gusto ko kitang kausapin ng ano.
Oh. Kausapin ka ni Diego, wag mo lang siyang galawin ha.
Relax, relax lang. Relax lang.
Lumapit!
Relax lang, relax lang.
Putang ina niya!
Relax, relax lang. Gusto ko kitang kausapin. Kasi nakita ko yung video ni Rafael, mabait yung sa kanya. Eh, sabi mo sa amin, hindi ka tulungan ni Rafael. Eh, baka sa amin hindi, baka matulungan ka namin.
Mm. La, Diego.
Isa ka?
Ano?
Oh.
Gago.
Bugal na to.
Si Bugart, si Bugart, si Bugart, si Bugart.
Ang totoo.
Guard!
Ah!
Dahil, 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 dahil. Guard, basta, basta, basta. Hoy! Ayun ba, ayun na! Hoy! Gago na!
Oh, Musil.
Atas, atas, atas!
Naman. Kako.
Guard!
Pistola mo ba?
Saan na to eh?
Eh!
Ay ba? Gusto kami tulungan, Bugard.
Wag, Bogart, wag!
Gusto kami tulungan. Bugard, magaling ka, Bugard! Gusto kami tulungan ba?
Eh!
Alam namin na mabait ka. May sumanib sa kanya rin.
Kumpiyansahan ako eh. May gani, nagpabilin akong anting-anting gamay da. Binaril niya ako.
Oo, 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 hoy!
Oh. Ay.
Yung kwintas nila, yung kwintas na pula rin.
Dito.
Oo.
Huwag kayong lalapit.
Oo daw, daw.
Oh, na.
Huwag ka nalapit.
Uh, sumasanib yung kademonyohan sa akin.
Uy.
Saka yung lulo ko.
May sumanib sa kanya, Dominyo de.
Huwag kayong tiwala sa akin.
Eh.
Yung kwintas na pula daw pa kanya yung dahilan.
Oo.
Ah, ito mabigat to. Ito yung sa ulo ko.
Eh.
Tsaka ito. Itas. Ah.
Ah, wala gini.
Ano pala ang anting-anting ko, Diego?
Ah.
Ah, nandito pa rin sa katawan ko kasi binaril niya ako, hindi ako natablan.
Digo, tulungan niyo po ako, Digo.
Hindi ka tablan.
Hindi.
Ako muntik kong matamaan kanina.
Oo.
Buti nakailag ako. Hindi to pwedeng ano de.
Mm, yun oh.
Hindi to pwedeng.
Mm. Oh, tingnan mo yung mukha niya, Diego.
Iba na naman yan, maybe. May nakapasok naman dyan.
Mm.
Putang ina ka!
La. Patay. Putyak. May buto.
Yan na yan!
Lakas ng putok.
Lakas ng butok.
Paparating ng Lolo ko!
Na. Mm.
Pusa.
Uy, Ginoo.
Ay, Ginoo ko!
Nagtatawa ba kayo?
Eh, Bogart, pasensya ka na. Ah, natawa kasi ako.
Hindi na mapigilan na ano, matawa.
Oh, hindi namin mapigilan na matawa kasi paiba-iba yung boses mo.
Madaming sumanib sa kanya.
Na. Sa man ining trabahoan ni ay. Karon pa ko ka.
Hindi pwede lapitan doon eh kasi bigla-biglang pumasok yung ano.
Karon pa ko kakuan sa iya ba?
Dominum!
Karon pa ko ka-engkwentro. Na.
Impactum!
Na, nansa naman ni.
Salvame!
Yati na.
Sana Bugart yung ano mo, ginawa mo sa mabuti, hindi mo ginawa sa mga kasamaan. Paano ka magbago ngayon?
Labanan mo yung ano, nakapasok sa katawan mo.
Oh.
Hindi ko maano to.
Labanan mo yan.
Matigas kami.
Labanan mo yan. Labanan mo yan ba? Para maging ano ka, maging mabuti kang tao.
Huwag niyong pigilan si Bugart.
Na.
Huwag niyong pigilan.
Bakit, Lolo? Bakit hindi namin pigilan?
Mabait siya sa amin.
Gusto namin na...
Siya ang sinasaniban namin.
Okay. Murag si mo ilang templo ni si Bugart.
Hmm.
Para makasulod, makakuan sila ba?
Siguro, na.
Bait si Bugart, kanya niloko na bait.
Hindi, hindi, hindi ta magkumpiyansa, Jigo.
Kumpiyansa ni, kay mukalit ni kuan.
Hmm.
Kung kanina, oh, delikado dyan kanina ba?
Galit raman ni ka, ka, kalikoy ni. Saan naman ning trabaho? Na.
Bawal di eh. Murag mag-aswang di.
Papo ni Jigo, pag, kuan, marami tayo ba? Kung makausap sa kanya, parang pag mamaril siya, na.
Tulungan niyo si Bugart. Hanapin mo yung kapatid niya.
Kaya nga, huwag ka na kayong pumasok kay Bugart kasi gusto rin tulungan si Bugart. Huwag na kayong pumasok dyan. Huwag yung balikan yung katawan na yan.
Yan mo.
Kaya si Bugart.
Pag madala ko yung holy water ko, paiinumin kita, Bugart, para magbago ka na. Gaya sa anak ko.
Hindi niyo kaya. Kahit ano pa yan.
Na.
Kahit ilang aliwata pa yan.
May demonyo kasi di, kapasok yung lolo niya saka isang demonyo.
Mm.
Hindi niyo makaya. Hindi niyo
Bravo, nanapod oh.
Na.
makaya tibagin si Bugart.
Sama ni.
Hindi niyo kaya tibagin.
Mabait talaga si Bugart eh. Ang problema lang, may nakapasok sa kanya.
Mm.
Totoo yan. Pumasok kami kay Bugart. Kakaiba siyang tao sa mundo. Mabait siya. Tulungin si Bugart. Kaya sumanib kami sa kanya.
Okay.
Mm. Kaya pala yung story niyo.
Tulungan niyo si Bugart. Hanapin ang kanyang isang kapatid. Hindi niya alam kung sino.
Ay, Lolo, paano namin matulungan si Bugart? Kasi paiba-iba yung boses. May masama, may mabait. Pa- paano namin niya makausap ng maayos? Na,
O sige, ibigyan ko kayo ng pagkakataon. Pag-usapin niyo si Bugart.
Huwag mo na yung papasukin yung masama.
oo.
Ah, ito na, ito na. Pagbigyan na siya.
Ah, Diego!
Mm.
Day!
Huwag kang lumapit, Diego. Huwag ka munang lumapit, Diego.
Kayong lumapit.
Baka gagaya, oh. Baka gagaya ka niya.
Masakit ang demonyo sa akin. Ah!